Ayun guys, andito kami ngayon sa bakasyonan. Init. Yan, parang probinsya na ano. Yan. Nagsasampay kami ng mga nilabhan. Ayan oh, parang Pinas lang din. Kumakain ba kayo ng ganito guys? Ayan. May hinog dito. May hinog dito. Ito guys, oh. Ayan, ano yung kasama na magkape ito, oh. Ito. Sa Ilocano, tebag. Ewan ko sa inyo anong pangalan to guys. Yan. Yan. Paborito ng mga amo. Kainin! Oh, nahulog. Ito. Ito yung hindi pa hinog.
Magganyan ka dun sa taas. Tara!
Yung kasama ko. Kasama namin guys. Ate Joy!
Pupunta tayo dun. Magganyan.
Punta kami doon sa taas, guys. Doon.
Yan. Nakatulog ako dun.
Doon. Bye, guys! Thank you for watching.
Hindi ta okay, makikita mo lang.
<laughs>
Alive ka.
Tapos ko to sa YouTube ko.
Video.
Sama mo naman kami.
Opo, vegetable.
Kami po yung mga walang kwentang kasama na inaantok pag nandyan ang amo.
Ba't dito mo pinokos? Eh, yung isa maka-upload sa'yo mo pinokos?
Hindi oh. Iniikot lang natin oh.
Dali, paliitin ko yung tiyan ko.
Para kadamay lahat. Oh, parang, damay lahat yan. Oh, yan ho ang mag-upload.
Kaya nga.
Yan ho. Oh, sinabi ko na.
<laughs> Tatanggalin ko yung sound niya.
<laughs> Uy, oo ah.
<laughs>
Wala lang kung biro-biro lang.
Mag-screenshot ako ng upo. Para ipabili ko sa nanay ko.
Kasi man yun, darating pa yun eh. Bisit talaga. Bawang-bawang.
Pagsabihan ko yan.
Agang-aga na naman eh.
Sino? Sino?
Brenda.